B, salamat sa muling pagkakataon na nagkita tayo. Sana mapatawad mo ako na ang tagal ko nang hindi nagparamdam sa'yo.
Mahal mo ba talaga ako?
Oo naman, B, mahal kita. Ang sakit-sakit nga isipin kung bakit hindi tayo nagkatuluyan.
Eh bakit hindi mo ko pinaglaban?
B, alam ko yan ang itatanong mo sa akin. Kung bakit hindi kita pinaglaban. Alam mo kasi, B, nahihiya ako sa iyo eh. Nahihiya din ako sa mga magulang mo. Baka hindi nila ako tanggap at baka ikahihiya mo ako. Kasi B, hindi ako nakapagtapos sa pag-aaral. Mahirap lang ako. Walang permanenteng trabaho. At higit sa lahat, walang ipon at walang sariling bahay. Balak ko nga, pagtanda ko, tatalon na lang ako sa dagat. Pakain na lang ako sa mga isda. Dahil wala nang halaga tong buhay ko. Tinalikuran na ako ng babaeng mahal ko.